Bakit dapat tayong lumapit sa Panginoon pag meron tayong problema? Dapat tayong lumapit sa Panginoon kapag may problema dahil Siya ang ating tunay na sandigan at gabay sa buhay. Narito ang ilang dahilan kung bakit mahalagang lumapit sa Kanya sa panahon ng pagsubok. Siya ang ating kalakasan at kaginhawaan. Sinasabi sa Mateo 28, "Lumapit kayo sa akin kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan." Ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng kapayapaan at kapanatagan sa gitna ng ating mga problema. Siya ang may solusyon sa lahat ng ating suliranin. Minsan, hindi natin alam kung paano haharapin ang ating mga problema, ngunit ang Diyos ay may mas mataas na pang-unawa kaysa sa atin. Kawikaan 3:5 hanggang 6 ay nagpapaalala sa atin na magtiwala sa Panginoon at hindi lamang sa ating sariling karunungan. Nagbibigay siya ng pag-asa at liwanag. Kapag tayo ay nasa gitna ng pagsubok, ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng pag-asa upang magpatuloy. Awit 46:1, ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, isang handang saklolo sa panahon ng kaguluhan. Pinalalakas niya ang ating pananampalataya. Ang mga pagsubok ay maaaring maging paraan upang lumalim ang ating relasyon sa Diyos. Kapag tayo ay lumalapit sa Kanya, natututo tayong magtiwala at sumunod sa Kanyang kalooban. Siya ay mahabagin at laging nakikinig. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Sa Unang Pedro 5:7, sinabi, "Ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo." Kaya sa bawat pagsubok na ating pinagdadaanan, huwag tayong matakot lumapit sa Panginoon. Siya ang ating matibay na sandigan at tunay na pag-asa sa buhay.